Araw mga bata, narito na naman tayo live sa Luneta Park para alamin ang mga bagay tungkol sa siyensya. Tara! Tara na! Tara na! Nakakainis! Ang bagal talaga ng
Tayo'y likas na scientist. Tuklasin. Ano ba ang mga bagay na gusto mong malaman tungkol sa mga bulkan?
Ang bulkan ay isang uri ng anyong lupa na naglalabas ng mainit na lava tuwing pagputok. Ang salitang volcano o bulkan ay mula sa Roman god of fire na si Vulcan. Nabubuo ang mga bulkan sa pagitan ng mga magkakadikit o magkakahiwalay na tectonic plates.
Ano-ano po ba yung mga parte ng isang bulkan?
Ang bulkan ay may iba't ibang parte. Una ay ang magma chamber kung saan nakaimbak ang mga molten rocks o magma. Pangalawa, ang vent. Ito ang daluyan ng magma at iba pang volcanic materials palabas ng bulkan. Pangatlo, ang crater. Ito ang nagsisilbing bunganga ng isang bulkan. Pang-apat, ang lava. Ito ang mga molten rocks o magma na nakalabas na mula sa bulkan at nagiging solid kapag nalalamigan.
Ano pong pinagkaiba ng active tsaka inactive volcanoes? Eh ano naman po yung dormant?
Ito ay mga bulkan na pumutok mula 600,000 taon na nakabase sa mga dokumento at 10,000 taon naman kung ang pagbabasihan ay mga materyales sa paligid ng bulkan. Ito ay bulkan na kung saan ay walang naitalang pagsabog at ang pisikal na kaanyuan nito ay patuloy na nagbabago.
Walang pinagkaiba ang dormant sa inactive volcano. Dito sa Pilipinas, mas tinatanggap natin ang salitang inactive upang mas madaling matandaan ng bawat Pilipino.
Bakit po ba ang daming bulkan sa Pilipinas? Oo nga!
Ang Pilipinas ay nasa isang kakaibang tectonic plate na kung saan ang pormasyon ng isang bulkan ay napaka-ideal, at ang Pilipinas ay kabilang sa tinatawag na Pacific Ring of Fire.
Eh ano naman po yung Pacific Ring of Fire?
Ito ay isang lugar na malakihang dami ng mga kaganapang bulkan at lindol na nagaganap sa karagatang Pasipiko at sa mga bansang nakapaligid dito.
Ano po bang pinagkaiba ng lava sa lahar?
Katulad ng nabanggit ko kanina, ang lava ay ang mga molten rock o magma na nakalabas na mula sa bulkan. Samantalang ang lahar naman ay ang pag-agos ng magkahalong volcanic debris at tubig. Ito ay mayroong klasifikasyon. Una, ang hot lahar na kung saan ito ay direktang nanggaling sa pumutok na bulkan. Ang ikalawa naman ay ang cold lahar na kung saan ito ay mula sa malakas na ulan.
Ano-ano po ba yung mga dapat at hindi dapat gawin kapag may volcanic eruption?
Bawat bata may tanong.
Ba't ganito? Ba't ganon?
Hayaang buksan ang isipan. Sa science o agham, tayo na sa sineskwela. Tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip. Tayo'y likas na scientist. Tayo na sa sineskwela. Tuklasin natin ang siyensya. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.
Sa daigdig ng agham, tuklasin ang kaalaman. Halina't lumipad sa daigdig ng
Balik pa ulit! Balik! Balik!
Yung bahay ko. Milyon yung bahay ko!
Ay, lava! Ay, lava! Ay, lava!
Groupie, groupie.
Dota tayo! Dota tayo! Tingin mo yan!
Uy, wag ka magpanik, wag ka magpanik! Ay, okay. May lava. Ay! Pumutok na. Have another.
Maraming salamat sa panonood ng Sineskwela! Hanggang sa ulitin!